Nandito tayo ngayon sa La Trinidad Benguet, dito sa may Lower Wangal, at kung saan dinayo pa natin yung viral na coffee. Ito, so titikman natin yung lasa nito.
Sa pagpapatuloy ng ating food adventure, aakyatin naman natin ang bulubundukin ng La Trinidad Benguet upang tikman ang kape na nagkakahalaga lang naman ng 9,900 pesos ang per kilo. Alam ko, madami sa inyo ang tumaas ang kilay sa presyo. Kaya sa videong ito, aalamin natin at titikman ang istorya sa likod ng presyo ng kapeng ito.
Oh. 117 kilos times 99. Kayo na mag-compute.
Maaga pa lang ay lumipad ang aming team patungong Wangal, La Trinidad Benguet at mula sa aming tinutuluyan sa Leo Hotel ay tinatayang nasa mahigit sa isang oras ang biyahe gamit lamang ang sedan. Dahil nga nakarelay lang kami sa Google Maps, ang tinuturong daanan ay sa may Talinguroy Road dahil ang landmark na aming sinusundan ay ang Talinguroy Elementary School. Mukhang malapit lang kung titignan sa mapa, subalit masalimuot ang daanan dito. Bukod sa makipot at one-way ang daanan, ay sobrang mapanganib ang mga bangin, lalo na kung sobrang mahamog kung kayo ay pupunta dito. Sa sobrang tarik ng daanan dito, ay talaga namang nahirapan ang aming sasakyan na akyatin ang lugar na ito.
Lakarin na lang kaya natin.
Pwede, mas okay pa yon, ma'am.
Hindi niya kinakaya eh.
Dito na lang, ma'am, oh.
Nag Oo.
I-blessing nyo na lang na mas magandang pwesto. Yung may makakada din na sasakyan.
Sige, focus ka na sa driving. Kulang ka kasi sa buwelo eh.
Hindi. Mainit na rin siya.
Kung kaya naman, sa UCCP Talinguroy na lang namin iniwan ang aming sasakyan at nagsimulang mag-trek sa bundok na ito.
Napakalayo nung Talinguroy Elementary School. So sobrang tarik ng mga kalsada rito tapos may rough road pa. So let's go.
Halos 20 minutes din ang layo mula sa parking hanggang sa marating namin ang marker na ito. At mataas na din ang aming inahon noong makarating kami sa lugar na ito ay saka namin nalaman na kailangan naming bumalik dahil malayo pa daw ang aming lalakbayin kung kami ay tutuloy sa daanang ito.
Papunta kami ngayon dito sa Talinguroy Elementary School na kung saan napakarami ng mga dinaanan namin mga kabundukan, akyat baba, hagdanan. Tapos ang bigat pa ng gamit namin para lang mapuntahan namin yung viral na kape.
Papunta sa Talinguroy Elementary School, madadaanan natin to. Ayan, oh. Grabe yung mga bangin at kabundukan na tatahakin natin. So nagsimula tayo doon. Doon, oh. Yan, dyan tayo huminto. Lakbay natin papunta rito. Grabe yung layo yan. Tapos bangin pa. Nalakaran.
Ano, punong-puno. Pero mga tipika ganito, parang limited lang talaga.
Parang matataba siya, ano?
Malalaki nga yung beans, pero limited yung bunga. Tapos madaling atakihin ng borers kasi masarap eh. Kaya nga yan yung ano eh, yan yung hindi naman siya na borer eh.
Hmm? Hindi siya hinog pa.
Oh. Hindi naman siya na borer eh.
Ang lasa kaya niya paghilaw? Yeah, ganyan nga yung nakikita ko sa daanan kanina. Ganito itsura.
Ito na ano na, attack ng mga fungus ganun.
Napeste na.
So ito blight ito. Blight mga to.
Ay, oo nga, no.
Siya si RodyioTacdoy, 22 years old, isang coffee farmer na tubong La Trinidad, Benguet. Sa daanan pa lang ay nakakamangha na ang mga tanawin at nakapaligid na ang kanyang mga tanim na kape. Pagkarating sa Talinguroy Elementary School ay maglalakad pa kami ng halos 15 minutes pababa upang marating namin ang kanilang tahanan.
Nice. Sa wakas. So, dito na kami ngayon sa Talinguroy Elementary School. At sobrang layo ng dinakad namin. Grabe.
Mula sa Talinguroy Elementary School ay naglakad kami pababa na halos tinatayang nasa 15 minutes din ang layo. Madadaanan namin ang kanyang mga pananim na kape.
Kabila. Papuntang Pugis, Wangal po yun lahat.
Yeah.
So yan ang kabuuan ng Wangal.
Kahit simentado na ang daanan ay napakatarik naman. Kaunting maling hakbang mo ay maaari kang madapa at gumulong paibaba.
So, ang tarik ng kalsada rito. Motor lang ang makakaahon dito. Kaya 4x4 na malakas talaga.
Pagkarating namin sa kanilang tahanan ay ganito ang itsura.
So, dito sila nakatira. Hello. Dito kayo nakatira?
Sobrang simple at makikita mo na talagang nagsisimula pa lang siyang palaguin ang kanyang coffee business sa kanyang sariling sikap at determinasyon. Kilalanin pa natin mabuti si RodyioTacdoy sa kanyang storya, kung paano naging viral ang kanyang kape na nagkakahalaga lang naman ng 9,900 pesos.
Ako po si RodyioTacdoy from Wangal, La Trinidad, Benguet. Ito po, ako po ay isang coffee farmer. Ito po ang kwento ng aking kape.
Actually, existing na yung kape. Ang sa akin, ang ginawa ko is, hinarvest ko yung coffee cherries ng mga grandparents ko para ipag-process. Ang pinaglalaban ko po is yung process, hindi po sa farm. So, mostly farm natin is more on the traditional way na pag-alaga. Hindi pa na may maintain pero yung kalahati naman ng farm is na re-rejuvenate na natin. So, at least na-adapt na natin yung new technology. Pero yung pinaglalaban ko talaga is yung processing. Paano mai-process yung kape na masarap.
Tapos sa side nila walang tubig tayo naglabas.
Kasi ang ina-after ko din is market, hindi po parang ano lang, kape lang na ano.
Lalabas sila sa origin kaya meron silang tinawag.
So gusto ko din yung mataas na pricing. So go for specialty. Yun yung talagang tinutukan ko for specialty talaga.
Ating napag-alaman na simple lang naman talaga ang kanyang kape na tipikal na matatagpuan sa kanilang lugar at nasa tamang pagpoproseso ang sikreto kung paano talaga mapapalabas ang tunay at kakaibang sarap ng kanyang kape.
Kape pa rin, walang naiiba. Yun lang nga, may tinatawag tayo kasing specialty and commodity coffee. Ang commodity coffee is lahat is for home consumption na parang gamitan natin ng milk, sugars, ganun. Ang specialty kasi we can drink that as it na yung coffee talaga. So, yun.
Sa pagkakataong ito, nalaman din natin na sa bidding niya lang pala nakuha ang ganoong kalaking presyo ng kanyang kape. At sa totoong kalakaran ay maaari din natin itong mabili sa mas mababang presyo. Nagkataon lang na siya ang pinalad na coffee farmer na nakapagtala ng record-breaking na 9,900 pesos para sa per kilo ng kape.
It's yours.
One, our top one Arabica is sold for 9,900 pesos per kilogram.
Ganito yon yung auction na yun. So, yung auction is, kasi yan is kinap ng mga international cuppers. So, walang daya doon. Ngayon, nilasahan nila, binigay nila yung cup ng kape. Nung nakita siguro ng mga bidders or mga nagkakape din, nung nakita nila na ganun yung lasa, parang gusto nilang kunin kasi limited lang lumabas ang ganung flavor, gaya nung lychee na yon. So, ang madalas kasi na lumalabas sa lasa ng kape is nutty chocolate, tapos mostly citrus, floral, or mga dating prutas na dito. So, yung lychee na yon parang naiiba na eh. Hindi na pangkaraniwan na lumalabas na, parang limited lang lumabas sa kape.
At naibenta niya ang kanyang dalang 117 kilos sa ginanap na event.
Tataas talaga ang inyong kilay kapag nalaman mo na ganito ang presyo.
Yung sa bidding is 9,900. Pinaabot nila ng 9,900. Hindi po ako ang nagpaabot ng 9,900. Sila po yung nagpaabot ng 9,900 para mabili yung beans ng ganun. Ang entry competition is my minimum. Then until 180 yung maximum. So, hindi natin kaya yung maximum na 180. Ang in-entry lang natin is 120. Tapos binawasan ng 3 kilos for cupping para matikman yung kape. So 117. Yung 117 lang ang ibinenta natin. 117 kilos times 99. So, kayo na mag-compute.
Subalit, kung tutuusin, para sa nagsisimula pa lang na palaguin ang kanyang coffee farm, ay kulang na kulang pa ang kanyang napagbentahan. Kung tutuusin nga, hindi pa ito sasapat sa mga materyales at mga kasangkapan na kanyang magagamit upang mas mapaunlad pa niya ang produksyon ng kanyang mga coffee beans.
Kapag sabihin mo yung value na yan, sabi nila malaki. Pero pag i-invest mo sa equipment, nawala na yan, wala na. So, ang sa akin, mas magandang i-invest yan sa equipment para makapag-process ulit ng ganong quality ng beans. Okay. Good for us.
Sa tagpong ito, hindi natin pinalagpas na matikman ang kanyang winning coffee bean na siya mismo ang nag-brew.
Nandito tayo ngayon sa La Trinidad Benguet dito sa may Lower Wangal at kung saan dinayo pa natin yung viral na coffee. Ito, so titikman natin yung lasa nito. Oh, ibang-iba nga siya dun sa mga coffee na nakasanayan natin kasi hindi ko ma-explain yung ano niya, no? Yung lasa niya na parang normal na kape lang. May kakaiba talaga rito. Oh, nice. Di mo na to kailangan lagyan pa ng mga kung ano-ano. Basta as is, masarap talaga. Solid yung dayo natin dito.
Masasabi kong kakaiba nga talaga ang lasa at sarap ng kapeng ito. Nasa tamang proseso at kaalaman talaga ang sekreto kung paano mapapalabas ang ganitong lasa ng kape. Simpleng kape kung ating titignan, pero kung iyong matitikman ay malalaman mong kakaiba nga ang lasa nito. At sa tagpong ito, atin pong natuklasan ang sekreto sa likod ng viral na kape.
Hindi naman talaga ganoon ang aktwal na presyo nito at tanging doon lamang sa katatapos na Philippine Coffee Quality Competition nagkaroon ng ganoong klase ng presyo para sa Benguet Grown Arabica Coffee. At inyo nga din itong matitikman sa mga branches ng Curve Coffee Collaborators. Bisitahin din ninyo ang kanilang Facebook page para sa karagdagang impormasyon. Kung nais din ninyong itong masubukan, ay umorder na din kayo sa kanila. So paano mga lods? Hanggang sa susunod nating food adventure. Ikaw na lang ang kulang. Paano? Tara!
Tara na, tikman natin ang aking competition beans. Tikiman na.